Bigyan natin sila ng mga tips paano alagaan ang hair natin, okay? Siguro, hindi alam ng televiewers natin, bawat araw, fifty to one hundred strands a day, pwede mahulog. Normal pa rin to.
Mhm.
Kasi meron namang tumutubo pang buhok natin eh.
Kaya dapat yung diet natin ay mayaman sa folic acid, sa biotin, selenium, iron, at mga vitamin Bs. Saan nakukuha to? Di syempre, dun sa mga pagkain tulad nitong mga green leafy vegetables, mga steak, mga laman loob tulad ng liver, mara- marami itong iron.
Pero Lisa, may tulong, may tulong din syempre yung mga shampoos. Like yung mga...
Yes. Sa pagpili naman ng shampoo, no, pumili kayo ng may jojoba o kaya yung may aloe vera kasi nakakapagpakapal ito ng buhok.
Tsaka meron pa magandang tips, no? Ang tip natin, pag maliligo kayo, magsha-shampoo kayo, kailangan yung buhok basang-basa, very wet.
Mm. Mhm.
Kasi kung di basa yung buhok, lalagyan mo ng shampoo, bale wala, yung dumi nandyan lang, hindi siya, hindi siya matatanggal.
Dagdag pa doon, no, huwag tayong gagamit araw-araw ng mga hair dryers, huwag masyadong magtitirentas o magpapakulot palagi kasi maaaring malagas ang buhok nyo.
Yes.